Hello! Dito po ulit tayo sa ating garden. Sa aking mini garden dito sa school. Ito ang nagiging libangan ko kapag napapagod na sa bahay, pupunta na ako dito. Tuwing morning, para madidiligan ko. Ito yung kangkong na binabad natin sa tubig na may aloe vera. Ayan. Meron siyang mga ugat konti. Try natin itanim dyan. Ano? Ayun. Solo flight tayo today. So, try po natin magtanim ng kangkong dito sa aking maliit na taniman dito sa school. Ano? Libangan ko ito. Yan. Walang tao. Ako lang. Pinapayagan naman tayo makapasok kasi kilala na nila ako ritong mahilig magtanim-tanim. Yan. Nagputi-puti. Hindi pala sila pwede sa hugas bigas kasi acidic pala yun. Hindi pala sila pwede sa acid. Yan, babawi tayo, maglalagay tayo ng nitrogen mamaya. Organic pa rin naman eh. Try po natin na itanim itong kangkong sa ating maliit na taniman dito sa school. Nagbaon ako kanina ng eggshells. Kasi kaysa itapon, lagay na lang natin compost. So, paano tayo magtatanim kung tayo ay one hand lang? <laughs> Ewan ko din, <laughs> basta. Magugulat na lang tayo tapos na tayo magtanim. Kamay na lang natin kasi mahirap. So, itusok lang natin ganito. Tapos, yan. Yawn. Yan. Nakikisama naman siya. Try ulit natin. Konti lang to kasi tatlong tali lang to eh sa palengke. Try nating ikalat dito sa mga butas-butas dito. Dito, galing kanina yung okra, kaya lang namatay. Hindi talaga mabubuhay dito yung okra kasi walang araw. Try lang natin yung kangkong kung mabubuhay. Diba? Wala namang masamang mag-try. Ayan siya. Dito pa. Lagyan natin dito. Try natin. Saan na ba sila? Ayun. Ang aking... Baka mawala.
Medyo hirap lang akong gumalaw ngayon kasi nga isang kamay lang tayo. Mga tatlo o apat lang siguro para magkakasama naman silang nakatayo. Ayun, di pa natutukan ng camera, di ba? Ayan siya. May sounds kasi yung likod nito. Gilid kasi ito ng school. So, sa likod ng pader na to, may mga kabahayan. May mga nakatira. Yun. Tapos dito pa. Yung iba may ugat na, yung iba wala pa. Pero mabilis naman siyang mabuhay. Every Friday po kasi, chinecheck ito ng teacher nila. Eh, tumutulong-tulong lang din ako sa mga bagets. Tsaka libangan ko na rin. Kaya hindi siya mahirap isabay sa aking routine. Kasi nakasanayan ko na siya. Last time, ang tinanim ko is okra. Nung maganda pa yung pwesto ko. Ngayon kasi, medyo hindi maganda itong napuntahan kong <laughs> pwesto kasi <laughs> nagputol na kami nito oh, ng mga bananas dyan. Ayun, inaasahan kong may araw doon. Kaya lang, wala pa rin pala kasi may banana. So, ayun. At least lumiwanag. Ayun lang. Tapos, pag-check ko kanina ng tubig, ng gripo dito. Uy, may flower oh. Ito pala yung seed niya oh. Nagtanim din ako sa bahay ng ganyan, ng seed. Galing sa palengke. So ngayon po, diligin po natin ang ating bagong tanim na kangkong. Bumili kasi ako ng kangkong last time, ng isang araw. Eh, sabi ko, sayang naman kung itatapon. Eh, since mahilig tayong magtanim-tanim nga, try natin, di ba? Hindi ito upland kangkong eh. Alam ko to water spinach tea. Ewan ko. Malay natin mabuhay. Kasi nagdadahon naman yung nandoon sa dulo. So baka mabubuhay. Kalungkot, wala akong tubig. Eh, ang hirap naman magdadala ng tubig. Kasi medyo malayo yung bahay ko dito sa school. Naglalakad pa ako.
Walang water. Yung tamarind ko, oh, malaki na. Pulot-pulot ko lang dito. Siguro may batang kumain, tapos tinapon ang kanyang buto-buto. Ayun, tumubo. Parang kulang pa yung tanim ko, no? Parang kangkong, more kangkong pa. Yung okra ko, kakalungkot. Hindi ko na sila lalagyan ng hugas bigas kasi namumuti yung dahon. Basa naman sila kasi kahapon. Nagdilig din ako. Habang nagjo-journalism yung anak ko. Ito sa likod, nagdidilig. Yan o. Routine ko na ata to. <laughs> Everyday. Kasi once mamatay naman to, ako rin mahihirapan, di ba? Kaya everyday na lang. Ganda na. Well, simple lang yan. Kangkong and alugbati lang yan. Pero, di naman naman. Yan o. Soon naman mapapakinabangan yan. Medyo mabagal lang kasi update, 1 month old na sila. Ayan, 1 month old na. <laughs> Hindi pa rin sila gumagapang. Nahihirapan sila sa pwesto rito. Yan yung kangkong. Eto, nauna kong kangkong experiment. Sabi ko, try ko magtanim kahit ilan. Tapos tingnan natin kung mabubuhay. Eh, nagdahon naman. Ready, go! Yan, may kangkong na tayo dito. Yan. Ang una kong tanim dito, okra and kamatis. Kaya lang, na dead. So, nag-adjust tayo ayon sa pwesto, sitwasyon ng garden. Eh, yan ang nabuhay. Masaya ako kasi napapagbigyan ako ng school na magtanim-tanim. Hindi siya mabigat gawin kasi sa bahay, nagtatanim na din kasi ako.
Kaya why not, diba? Naku, kawawa naman, walang ano. Pero basa naman siya. Look. Diba? Stick lang yan nung tinanim ko. Kasi nga kinakain namin yung dahon. Ayan sila. Thank you, Lord. Binabantayan mo ang aking mini garden. Ayan siya. Ayan, oh. 1 month old. Ganda sana kung kamatis or okra. Kaya lang, sa situation ko dito, ayan yung araw. Natatakpan siya ng mangga. Ang taas. Kaya wala talagang tumatagos. Ayan, update ko kayo dun sa kabila. Diba last time namatay ito? Ayan na yung ngayon. Oh, buti pa sila may araw, oh. Kami ang nagputol doon. Pakahirap. Pero ang araw, nasa kanila. Ang galing. Tapos meron doon. Yan, oh. Meron pa doon na araw hanggang dun sa dulo. Ang galing. Kami. Tingnan niyo yung kami. <laughs> Kami yung atin. Wala. Wala talaga. <laughs> So, paano na tayo lalaki niyan? Ayan. Kaya puro ako po, ano, organic fertilizer sa mga to para mag-survive. Yan. Diba? Kawawa naman ang aking garden. Lagi na lang naghahanap ng araw. Well, at least maliwanag na, diba? Ayan, oh. Kainis, oh. My gosh. Tapos, naaarawan pa yun, oh. Ayan ang naarawan. My God. Oh. Gosh. Oh, ayan ang naarawan. Yung sa amin, wala! <laughs> Kainis. Anyway, okay lang yan. Better luck next time. Kung may next time pa, kasi grade 6 na si Vanah. Ha, high school na siya. Wala naman sigurong ganito sa school eh. Kaya susulitin ko na. Susulitin ko na to. Tapos meron akong hinanda sa bahay. Since meron ditong sabitan, magsasabit ako dyan ng ano, petchay. Try natin, di ba? Petchay. Malaki naman na yun. Malalaki na siya konti. Ayan. Dito, ewan ko kung anong pwedeng ilagay dyan. Pero meron kasi ako doon. Alugbati din nga lang. Patong ko lang dyan. Malay natin lumaki, di ba?
Or patong ko dun sa upuan. Baka sakali na lumaki, di ba? Nakakainis talaga. Tingnan nyo. Ang naaarawan yung sa kabilang group. Diyan dati yung pwesto ko. Nagtanim ako ng okra dyan. Sobrang lalaki. Yung mga panahon ngayon, kung noon, nag-aani na ako dyan. Yan. Oh. Nag-aani na ako dyan. Ito po. Ito na po siya. Yung mga kangkong doon sa dulo. Yan. Sana po ay sila ay mabuhay. Ayun lang po. At ako'y mamamalengke pa. Bye! Salamat po sa panonood.